Naghahanda naman ang PAGASA sa posibilidad ng La Nina sa buwan ng Hunyo hanggang Agosto. Samantala, patuloy pa rin makakaranas ang bansa ng mas mainit na panahon ngayong buwan ng Mayo. Iyan ang ulat ni Rod Lagusad.
Inaasahan pa rin ang mas mainit na panahon sa unang bahagi ng Mayo ayon sa PAGASA. Posibleng tataas pa ang mga naitatalang maximum daytime temperature at heat index. Base sa monitoring ng PAGASA, naglalaro ito sa forty-two hanggang fifty-one degrees Celsius o ang danger level heat index. Pero posibleng mabawasan ang mga lugar na makakaranas ng matataas na heat index ngayong humihina na ang El Nino.
But still, posible pa rin mararanasan natin yung matataas na heat index or discomfort level sa mga ibang lugar. Ang mangyayari, mababawasan lang yung mga lugar kasi nakakaranas pa rin tayo ng matataas na heat index or discomfort level kahit hindi buwan ng Mayo or pwedeng pumalo sa June, July.
Habang ang nararanasang ulan sa Eastern Mindanao anya ay epekto ng Intertropical Convergence Zone o I T C Z.
Kasi tayo Intertropical Convergence Zone na nananatili na nakakaapekto dyan sa Eastern Mindanao.
Paliwanag ni Solis, panandalian lang ito at hindi magdudulot ng matagal at malalakas na ulan. Sa Luzon at Visayas naman ay apektado ng easterlies na pwedeng magdulot ng local thunderstorms na panandalian lang. Epekto ito ng sobrang init ng panahon. At kapag mainit ang panahon ay tumataas ang konsumo sa kuryente. Ngayong araw itinaas ng N G C P ang yellow alert sa Visayas Grid. Nasa labing walong planta dito ang hindi gumagana. Pero tinanggal din ito bandang alauna ng hapon matapos magkaroon ng increased capacity mula sa Mindanao patungong Visayas. Samantala, base sa monitoring ng PAGASA, tumataas ang posibilidad ng pagkakaroon ng La Nina, partikular sa mga buwan ng June, July at August, kaya patuloy naman ang paghahanda ng pamahalaan para dito.
Is yung transition ng ating preparation and mitigation from El Nino to La Nina dahil may mga possibilities po. Andito naman sa gawi parte ng D O S T PAGASA, so patuloy yung, yung sa ating uh, establishment ng mga major river basins natin. So ito yung mga kakatulong dun sa mga flood-prone areas, pag-establish ng mga flood forecasting and warning system dun sa mga major river basins natin and also yung mga ulan na matagal.
Anya, kasama rin dito ang mga community-based flood early warning system. Binigyang diin niya ang kahalagahan na handa din ang mga chief meteorological officers ng PAGASA.
Dito naman po sa may parte ng Luzon at Visayas, so meron din tayong mga, mga easterlies na posible.
Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.